Good morning, guys. Ngayong araw nga pala ay mag-aarya kami ng kitang na maliit. Liwanag pa nga pala ngayon ng buwan. Okay guys, tingnan niyo sa laot. Ngayon nga pala ay 3:30 na. At ano ay, madayo sana kami ay.
Oh, guys, ang laki isda, mamagat. Huli. Pakoy. Pakoy guys, pakoy.
So guys, may sibad oh. Yun oh. Yan, bakoko. Hindi kami dumayo at na ano kami kanina.
Medyo malakas.
Parang medyo malakas ay oh, mabagat naman guys oh. Eh baka ako'y makakita dito ng balina.
Sakyan na naman yun.
Asakyan ko sana guys eh. Ako busaan naman na nagabatak ng kitang eh. So guys, oh, maliliit na dilaw ang sibad oh. Yan pala ang huli namin oh, kaunti. Naputulan nga pala kami dyan guys ng kitang kaya kami lumipat. Guys, hindi ko na rin pinakita sa inyo ang pag-arya ng kitang. Paano ay walang gabidyo ngani. At ako ay nagaantabay ng bangka. Guys, oh, may isda oh. Shout out sa nagabatak.
Follow niyo rin ako.
Follow mo yung asawa ko. Oh guys, oh, bilog oh. Yun. Siya na lang daw.
Ano yun? Ay, ano yung nagagalaw-galaw? What is that?
Adalin mo, malaki oh.
What is that?
Good morning guys. Ang unti ng huli namin eh oh. Ah, laging account ang huli. Ano na yun? Ang huli guys ay. Nasa kaya ang isda? Baka nasa bundok. Ay, wala sa dagat eh. Hey guys, nasa palengke pala ang isda. Wala sa dagat. Ah, baka hindi kami marunong maglaot. Dito kami sa Taysan. Pauwi na kami guys oh. Naghahanap ako, nahanap ko si Willie, yung aking alaga, ay wala. Guys, dito ko sinuting yung may mga malalaking naninibo. Tingnan. Yan yung lugar na yun, oh. Ginawa ko lang mga isda yung ano, yung mga bato.